Nagsimula ng pagtalakay sa Senado hinggil sa Cha-cha na nakatutok lang sa mga economic provisions ng ating saligang batas. Ito ay sa Senate Subcommittee on Constitutional Amendments na pinamumunuan ni Senador Juan Edgardo Sonny Angara. Pagtalakay ito sa Resolution of Both Houses number six na inakda nila nina Senate President Juan Miguel Zubiri at Senate Pro Tempore Loren Legarda. Target ng R B H six na buksan sa foreign ownership ang advertising, education at utility services. Sa abiso na ipinalabas ng komite ngayong umaga, ilan sa mga kilalang abogado at eksperto sa economics ang, ang dadalo sa public hearing. Ito ay kinabibilangan nina dating Chief Justice Hilario Davide Junior, dating COMELEC Chairman Christian Monsod, mga dating Supreme Court Justices Adolfo Azcuna at Vicente Mendoza, at mga may malawak na kaalaman sa ekonomiya na sina Doctor Raul Fabella at Doctor Gerardo Sicat ng University of the Philippines, Sonny Africa ng Ibon Foundation, dating Finance Secretary Gary Teves at Orion Perez Dumdum na isang O F W. Ang ibang inimbita na hindi available sa araw na ito. Nauna nang binigyang din ni Senador Angara na hindi nila papayagan na may maisingit na mga political provisions na babaguhin sa ating saligang batas dahil nakatuon lang sila sa mga economic provisions ng ating konstitusyon. Umaasa ang mga senador na kapag naaprubahan na nila ang R B H six ay tuluyan ng humupa ang bangayan nila sa Kamara de Representantes na tumindi dahil sa isinulong na People's Initiative. Para sa M B C Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.